So, ayun guys, lunch time na po. And ang ulam natin, kung nakikita nyo, ayan, paksiw na saluyot na may inihaw na isda. At saka labong, may bulaklak ng kalabasa, nakatakam, sitaw. Ayun, binigyan ako kanina ng aking anak, ng aking biyenan. Tapos ito naman, paksiw na saluyot na may okra at saka sili. So guys, natatakam ako. Kain na tayo. Masarap magkamay ngayon, guys. Sulit ang magkamay. Ayun, oh. Ang sarap niya. Ang sarap. Kain tayo, guys. Anong oras na? 11:30 na. Okra. Ang dami pa ng bawang na ito. Nilagyan ko ng madami-madaming bawang. Oh. Ang sarap ng okra. Saka saluyot. Sarap isda. Ang sarap talaga ng isda. Iihawin mo tilapia. Inihaw na tilapia, guys, napakasolid na ito. Maliit lang siya, guys, kasi 50 ano lang eh, 50 pesos lang isang kilo eh. Yung mga maliliit na ganyan, palengke. Hindi masin niya. Saluyot. Labong. Sarap niya, guys. Daming bulaklak ng kalabasa niya, oh. Oh. May okra din. Healthy. Guys, ako nga pala nagluto na ito. Ano? Ang sarap. Hindi masan. Pag gulay na ganyan, masarap magkamay. Kain tayo. Madaming okra yan. Ayun, oh. Ang mahal na pala ng saluyot ngayon. Hindi na pala kasi pinagsasaluyot. Nung mga May, ganun, May, June hanggang July, yan. Kadaming saluyot sa lansangan.
Tapos syempre, meron tayong malamig na malamig na Royal. Ang sarap. Hindi ko mabuksan. Nabulunan ako eh. Sarap. Makapaispalyo. Dahan-dahan lang kasi. Ang sarap ng saluyot. Saka yung saluyot, tas madaming madaming bawang. Kasi yung saluyot, sili. Maanghang. Ha? Maanghang siya. Matigas na kasi. May maanghang kasing siling panigang. Kaya iniiwasan ko din minsan eh. Sobrang anghang niya talaga, guys. Yung ibang ano, laman ng isda, papakain ko sa alaga ko. Baka hindi pa kumain yung kaninang umaga. Sarap. Ang sarap niya. Saluyot talaga ang bagay sa ano, inihaw. Inihaw na isda. Bagay ang saluyot. Yun lang, guys. Tapos na ang pananghalian ko. Solid. Gulay naman tayo ngayon. Oho. Ang sarap niya. Ang sarap niya, guys. Oh. Yun lang po. At maraming salamat sa pagsabay nyo sa aking lunch. Sana sumabay din po kayo. Bye!